Yan, sa mga gusto magpalit ng upuan na seat cover, eto, panoorin nyo to hanggang dulo. Napakaganda na nabili natin. Hindi lang basta ito seat cover, ito po ay anti-pusa na may strap. Ayan, oh, para yung stock nyo, hindi nyo kailangan baklasin to. Okay, hindi nyo papatanggal yan, hindi nyo papatabas. Ito lang, papalitan nyo lang ng ganito. Napakaganda, oh.
Moto, lagi mo kasama sa Lodi Moto.
So yun mga Lodi, no, meron tayong bagong ikakabit na anti-pusa na seat cover. Maganda to mga Lodi, nabili ko na to. Kasi yung anti-pusa natin, makikita nyo, tingnan mo, oh, yung anti-pusa natin, luma na kasi. Dadalawang taon na yung ating Mio Fazzio. Puro kalmot na siya, oh, tingnan mo. Oh. Ayan, oh, kalmot, kalmot na siya ng mga pusa, di ba? Tingnan nyo, ipapakita ko sa inyo ating stock na upuan ng Fazzio. Makikita nyo, 2 taon na to, ah. Pero dahil may anti-pusa siya, makita nyo kung gaano kaganda pa rin, no? Mukha pa rin siyang brand new. Yan. Kaya hindi na rin ako mga Lodi nagpalit ng bagong seat cover saka di ko na pinatabasan kasi maganda na yung pagkakatabas nito. Tingnan mo, oh. Maganda na siya. Saka malambot yung upuan ng stock na Mio Fazzio. Kaya ginawa natin, bumili lang tayo ng bagong na anti-pusa pero para siyang pinalitan na seat cover. Pakita ko sa inyo, ha. Ito yon. Pakita ko sa inyo. Ayan. Pare mga Lodi, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, mag-subscribe ka muna kay Lodi Moto, Lodi Moto TV. So tara, buksan natin. Let's go. Nabili ito sa Shopee. Ayan, buksan natin, ha. Ayan, okay pa siya. Ah, sirain ko na lang pala. Para makita natin yun, no? Wow. Ito sinasabi ko sa inyo mga Lodi, na kahit di ka na magpapalit ng cover, ito anti-pusa na seat cover din to, pero kakaiba. Okay? Ganda na ito. Pakita ko sa inyo. Meron pa siyang ano, ito, sticker ba to?
Available na seat cover, ayan na anti-pusa. Dahil Fazzio sa akin, Fazzio yung pinili ko. Yan, pag ganyan yung motor nyo, NMAX, PCX, Aerox, ayan, Vespa. Yan. Ito yung mamimilian.
Ito yung sabi ko sa inyo, napakaganda ng ating anti-pusa na seat cover. Oh. Ganda, no? Ganda ng pagka-leather, tingnan mo. Oh. Ganda pa ng ukit ng Mio Fazzio dyan, no? Ang maganda rito mga Lodi, sa lahat na may mga Mio Fazzio, kung ayaw magpatabas ng upuan, dahil nanghinayang ka sa seat cover mo kasi maganda pa siya. Okay, kung gusto mapanatili yung iyong upuan na stock pa rin siya, ito lang mga Lodi yung isa sa ma-recommend ko sa inyo, lalo na sa may mga Mio Fazzio dyan. Ito lang yun, no? Ganda, no? Tapos sa likod, madali kabit na plug and play lang, oh. Meron siyang strap sa likod. Okay, parang anti-pusa lang talaga na kinakabit natin. Kasi yung luma natin, nakita nyo kanina, puro tama na ng pusa, puro kalmot na. Ito yung kakabitan ngayon. Napakaganda. So ayan, mga Lodi. Kabit na natin. Plug and play lang to. Tara, samahan nyo ako. Tara, kabit na natin mga Lodi. Ayan, tagal mo. Ganyan lang naman to mga Lodi. Tatanggalin mo lang to isa-isa. Ayan. Tapos, pag-angat natin yung ating upuan. Ayan lang, oh. Ganda talaga nito nabili natin na.
Mga lodi, no, nakabit na natin. Naka-strap lang naman siya. Huwag nyo masyadong persahin yung pagkakakabit para hindi masira yung tahi. Okay, ayan, ganyan lang. Okay, ganyan lang. Simple lang mga lodi. Oh. Pakita ko sa inyo, baba natin ha. Ayan, no. Para ka na rin nagpagawa sa gawa ng mga upuan, di ba? At least stock pa rin tong upuan natin. Okay? So, ayan, lalo sa may mga Mio Fazzio na gusto mo na mas mura at mas maganda yung iyong upuan, ganito lang gawin mo, simple lang. Okay? Ayan, oh, ganda, no?
Saktong-sakto talaga mga lodi pagkakakabit na dito sa ating upuan na anti-pusa, pero ganda ng pagka-set cover nito mga lodi. Kaysa magtatanong kung magkano presyo nito, eto. Ayan, diyan ko nabili sa Shopee. Ayan. So ayan mga lodi, B-roll muna tayo para makita niyo to. Mag-honest ako sa inyo, ano, itong upuan na set cover natin na Mio Fazzio na anti-pusa, hindi siya perfect ha. Kasi dito, yan, pit na pit siya oh. Dito may konting kulubot. Diyan lang naman. Sa bagay, hindi naman kasi ito naka-tacker ba tawag doon, yung para naka-stapler, ayun. Yan, kasi anti-pusa lang siya na set cover pero maganda yung pagkakagawa. So ayan, naka-ano lang siya, naka-strap. So ayun lang, pero satisfy na ako dito mga lodi. Ganda oh. At least hindi na tayo nagbago ng set cover kasi maganda pa yung set cover ng ating upuan. Papatungan lang natin para sa mga pusa. Ganda oh. Yan lang mga lodi.
Mga Mio Fazzio lover dyan, kung nagandahan ka sa ating bagong kabit na set cover, anti-pusa lang mga lodi. Pa-support lang mga lodi, please like and share sa po sa ating YouTube channel, Lodi MotoTV, and pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga videos. Lodi Moto po, Fazzio lang malakas at set cover na anti-pusa lang. Solid, ganda. Peace out.